Hi guys, nandito pala kami ngayon sa Costco. So bali guys, kukuha pala kami ng membership. Pero magda-downgrade kami. Kasi dati naka-executive ako since hindi naman kami madalas na nagpupunta ng Costco. Siguro ang kukunin lang namin is yung Gold Star na lang. Sayang din kasi yung $65 na dagdag. So bali guys, ito pala yung dati kong card.
You can smile. Thank you.
Ito na. So yan guys, nakapag-renew na kami ng Costco membership namin. So yan, from siya ako'y dati yung primary, so baling ginawa ko na lang siya na lang yung primary. So yung kumuha pa rin kami ng executive kasi nga may promo sila. So hindi na kami, plano talaga namin is kumuha na lang kami ng Gold Star. Kaya lang,
1590.
ha? Nag-executive na lang kami dahil may promo sila. Ito yung Pro yan eh, hindi siya Pro Max.
Ah, Pro pa lang siya, no?
Ah, yun, Pro Max.
Nasaan? Ito?
Ayan, oh.
Hindi, ano eh.
Generation is after 10th generation.
Pro Max. Mahal din pala yung AirTags. Pwede yan pag nag-camping ka. Play ka nga. Anong brand yung sa kanya? Ay, Roland yan. Mas mahal talaga yan. Can you still play piano?
Wala siyang tunog.
Ay, baka hindi naka-on.
Oo. Ako, mag-play ako na ano.
Hindi, baka dito pala lumalabas. Para sa ano, mga casino.
Yan yung matagal na harap na bilhin. Pero hindi namin mabili-bili.
Na kasi nagbebenta sa marketplace.
It's $200 na. Kano yan? 69.
Ano kaya mabili?
Yung shave, ha? Wala. Window shopping lang. Yeah.
Kailangan mo bumili.
So, nagbayad ka ng $130 na membership para lang makapag-window shopping ka dito sa Costco.
Para lang. Ito, dalawa na siya.
Saan? Ay, may ganyan ako, di ba?
Oo, pero ito, dalawa na siya.
Yung black. Ay, kasama na yung ano. Hindi, 69 lang yung bili natin doon sa ano.
Oh, basta bumili ka din ng isa.
Ito. Ito yung sa akin.
Same brand lang.
Dahil sa akin, diba, yung black? Yung IO.
Oh.
Yan yung ginagamit ko.
Pero madami ng mga series yan yan. Ewan ko, minsan nagkaiba-iba na.
Pero ganito pa rin yung sa akin. Yan pa rin yung ano.
Oh, yung black. Iba kasi yung ano mo eh. Sa amin parang pag ganito yung
So, yan yung ganyan. Magkano yan? 15.
6.
Ilang piraso yan?
Tandaan ko nga yung mga presyo.
Ay, 87, 857 isa. Ayun o.
Pack of 7 sa'yo, sa amin 10.
Mga clothings.
Pangalan ko.
Oo. Magkano yung ganyan?
20.
Oh. 24?
Ayan oh.
Sale.
Saan mo nakita 24? Ah, may nakasale kasi less 5.
Ayun, 1999. Ah. 29 din siya.
Ah, gusto mo ba?
Ayoko. Medyas. Ay, makapal. Tignan mo baka ano, makapal yan.
Columbia?
Oo. Mura no. 17 lang.
Apat lang.
Apat. Okay na. Pag makapal. Makapal ba?
Ano? Eto. Crudo.
Ano lalagay mo dyan?
Yung daw.
Ha? Fruits?
Ito ang nilagay mo. Hati.
Ayun, kape. Ay, Nespresso pala oh.
Hindi, ito, iba to eh.
Ayun oh, 40.
Hindi siya ano, bilog.
Ay, hindi. Iba ba yan sa atin?
Oo. Yung bilog yung akin.
Ah.
Siguro almost 2 years kami ano, hindi nakapunta dito. So ngayon lang ulit kami pumunta. Siguro sa loob ng isang taon, dalawang beses, tatlong beses lang tayo nagpunta, no? Tapos yung ikatlong beses na, oh, yung ikatlong beses namin nagpunta dito, sarado pa.
Hindi sulit. Holiday ka.
<laughs> Holiday kasi.
Pupunta ka holiday.
Dalawang beses ata nangyari sa atin yun. Pumunta tayo dito ng holiday, sarado.
Tagal-tagal mo na ng Canada, hindi mo maalam kung kailan magsasara.
Ay, hindi naman ako nagko-Costco.
Ito malaking size niya.
Dalawa na siya. Anong meron dyan?
Ganyan, may mga ganyan sila Marian eh.
Oo.
Binigyan sila ni Sharon. Last year pa.
Ikaw wala.
Hindi na daw ako part ng team. Matanda. Hindi ko binigyan.
Oh, wala. O, di yan na ako sa'yo sa Christmas. $14. Kung yan ang pangarap mo. Oh. Babalutin ko na ba? Kunin mo na. Balutin ko mamaya.
Ba't ka mura dito? 14.
Shelf.
Maganda to sa ano, gold. Ba?
Ha? Bilhin mo to. Pwede sa akin yan. Vovo. <laughs> O, yan na lang gift namin sa'yo, Sophia.
We have big bed.
O, 24.99 na lang yung treadmill.
Magkano na for more? Talaga be?
Oo.
Ito 24.
24.
25.
Mura na yan. Malaki pa.
Oh, naka-sale kasi siya.
Squishmallows.
Sabi.
Hmm? Pandoble, no? Pag malamig. Yan ito yung binigay sa amin sa ano? Sa work. Ayun, oh.
Ah, yung ano?
Sa ice.
Yung grip.
Oo, pang grip. Ito naman yung mga pang Christmas decors. 99. Ganda to, oh.
Ay, Han, ito yung hinahanap ko. Yan oh. EcoFlow. Pang camping. Ito.
Nga po, kung magpakampi.
Yan oh. 6, kala 650. Pero ang dami niya siya oh. Ang dami saksakan. Eh, hindi siya nakasaksak kaya ganyan.
Baka wala lang ano.
Ito pwede sa atin.
Walang battery kasi.
Oo. Pwede, ganito yung sa atin eh.
160. Nakasale siya.
Dati siyang 199. Ayun o, pang regalo. $40. Bili ka niya no, tapos ano, iregalo mo sa sarili mo.
Diba?
Chocolates. Laki naman nito. Chocolate ba yan? Buong yan? Ha?
Baka yung binubuksan-buksan yan kada ano.
Ah. Laki ano. Dubai chocolates din oh.
Yun nga, maliit.
21. Ito, bili ka nito. Patikman mo sa kanila kasi tagal lang hinahanap yan.
Pineapple pakega kaise?
Ito, bayabas oh.
Nga, inaamoy.
Nahuhulog lang sa likod ng bakuran dati yan. Yan, pwede mong pangregalo sa Christmas.
I look for
3M.
Wala nang pang-aso to eh.
Ha?
Pang may pet.
Aw, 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 aw!
Mamaya, bilang kita higaan mo.
<laughs>
Gusto mo ba?
Aw, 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 aw. Meow, meow.
Gusto mo ba ng sariling higaan?
Na?
May trip kasama.
Mm. Meron? Pwede rin. Ay, pumpkin pie. Ay, cheesecakes.
Napakaloyalista mo naman. Kuha tayo isa.
Ano ba yan?
Gusto mo yung chocolate o yung...
Ba't bibili ka pa? Meron naman tayo.
Gusto ng anak ko!
Oo. Cheesecake or meron dito ano,
Tiramisu.
may bago eh. Yun yung pinakain sa amin ng ito yung tuxedo, tiramisu, ito yata?
Oh. Eh, tagal na yan eh. Tiramoko.
Mocha crunch.
Ah, Tiramoko yan.
Ano gusto niyo?
Oh.
Kuha tayo isa.
Ito parang hindi pa natin na-try ito.
Tiramisu? Hindi siguro.
Hindi, I mean, ito yung kadalasan binibenta tuxedo eh.
<clears throat> Yan mismo.
Oh. Tapos yung ganito oh.
Sige, okay. Gusto mo to?
Sila, tanong mo sila. Ako hindi, ayoko naman siya.
You want this? Tiramisu.
Magkano yung chicken na nila?
Ah, wait, 16. Ito yun.
7.99, oh. Bulgogi. Parang egg bites. Chicken base.
Tiramisu.
Saan? Magkano yung ganyan? Yung ano, hinahanap ko. Magkano yung ganyan?
25.
Ha?
25.
25, ilang piraso yan? Okay naman mamili sa Costco, guys. Kaya lang, ang problema dito, sobrang daming tao. Siksikan. Kasi pag pupunta kami dito, weekends. Kasi nga wala naman kaming time na pumunta ng weekdays dahil may mga work din kami. Kaya puro weekends lang kami nakakapunta dito.
Ano?
Ay, hindi siya yung naka parang, ang tawag doon? Pack, ganun.
Parang ganyan. Oo.
Ayan yung masarap. Magkano yung ganyan?
30 ang laman.
Oo.
17.
Ayan, masarap yan pambaon-baon.
Elementary ka ba?
Oo. <laughs> Parang pambata. Yung kay Sophia, yan, kinukuha ko minsan eh. Binabaon ko. Yams. 1999.
Sa ano lang dati? 12?
Oh, 1998.
15? Ganun?
Tatlong piraso. Oh, mahal na, no?
Pero parang sabihin mo, 6 isa.
Spam. Dubai chocolate.
Ito, 22.
Yun nga, hindi ba yan yan?
Hindi ba yan? Ito talaga yung hanap mo.
Yan na lang.
Yung?
Yan na lang. Ay, ba't kaya ang kaliit?
Madami din eh.
Ilang ano ba yan?
Ang laki oh.
431.
454. Yan.
434. Same din.
454 to. Halos same lang din ang price. Ito isa.
Baka mas totoo pa yan.
Saan? Pareho lang yan. Oh.
Same ba? Isa na bilhin mo.
O ano nga dyan? Mamili ka.
Mukhang mas...
Yung water.
Do you want? No.
Oh, hotdog na lang.
Ay, hindi. Meron ng tatlong hotdog.
Ikaw ayaw mo hotdog?
Si Sophia, hindi. Si Sophia ayaw niya.
Ah, sige.
Ito? Yeah. What? Ay.
Ah. Ayan guys, tapos na kaming mag grocery. So ito, kumakain kami dito sa loob ng sasakyan. Bumili kami hotdog.
Yung isa.
Ang galing nga ito?
150 yata.
150? Not bad.
With drinks na yan.
Not bad. Muna na.
With fries.
Oo, grabe naman. Hindi na totoo yan. So guys, nakauwi na pala kami sa house. So galing kami ng Costco. So tatry namin itong nabili namin na Dubai chocolate. Kung masarap siya. Actually, curious lang ako kaya gusto ko siyang tikman. Pero hindi naman ako nagki-crave. Tapos may binili din kami dito na tiramisu cake. Tapos bumili din kami ng chicken. So ito yung baging lunch namin today. So mura pa rin yung chicken nila, no? Hindi pa rin nagtataas ang presyo. So open natin to, try natin kung masarap. Kung anong pinagkaiba sa regular na chocolate. So ayan, binubuksan na. Ah, meron pa siyang ano, packaging.
Individual wrap siya eh.
Oh. Sophia, Samantha. Oh, tikman natin. So ganito siya guys. Oh, laki din. Try natin. Parang ano, walang something nakakaiba.
Yung green sa loob.
Parang tamis, lasang asukal.
So, gano'n lang siya, parang sa wala, parang wala namang kakaiba. Para ka lang kumain ng ano, regular na chocolate. Siguro baka ano lang, overhype lang yung ano. No?
Or baka Baka yaan lang.
Kaya mahal yung presyo. Ha? O depende sa brand.